hindi tanya po kami kaming kayo ay, ay Katrina Vlogs buyan na pa. Po yan. Oh, play ne. ay, ay pa Katrina Vlogs naman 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 Binisita tayo ni Katrina Vlog. Ayan. Ay, okay, video mo ka na kami. Wow. <laughs> <laughs> Katrina Vlog ka lang. Ako malalaw. Ako malalaw. Ako malalaw. Ako malalaw. Oo, dinayo na eh. <iyo. laughs> Papay kay Tura. O, dito ka. O, yun, yun, yun. Kasi ka naman kanyang. Ayan, hindi ko lang. <laughs> Nung nangagit kayo. Anino <laughs> o, yga naman? O, ikan naman, Na, ikan naman. Ikan naman. naman. Lumele ka, Katrina. Bota, mayawa ka kaya, bilis. Mayawa ka. <laughs> <laughs> Extra yan. <laughs> Malaman. Malaman. <laughs> Wala nang saluan mo. Ay di nakawatan. kawa doon. ka lang. <laughs> katrina. Lalo. mo pa video mayang Ay video ka doon. Ikaw may mo. Talagang... Atingin ka. Atingin ka Wow. We are... Katrina Plants. fans. <laughs>

Wow, dapat picture mo kami Ano na kaya? Ari mo na, Angel. Ano 'ino? na kaya. Eh. Namamili lang 'yo po. O, timer. ay, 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 ay. ay, ay. ay angkit ito lang kaya, be? Magbusit, Sobra kain na, be, be, kano? Ali, ali. Asali. Asali, oi. Aro, acu geng kilwal nang ibaik ku ikai. Ini Katrin. Ibi joge Sagli sili pagya sagli. Ay, kalago namin, eh. Ay, taka na yung mind you, ah. Oh, mind <laughs> you, na Katrina. Mo. Karine, okay, na. Kalago <laughs> mo, Karine, mo. Oh. Ayan. Pagkilala kayo po kay yung Katrina Vlog, oh. Yung kaya ka tayong 85,000 followers. Diba? Opo. Oh, 85 followers, <laughs> ne. Diba? 85,000. <laughs> wow, oh, burine-murine na kita eh. Ala ng sticker kanyan? May gisan. May gisan <laughs> kami. Kaya susunod po tayo nga kami ng takarindin ang daking sticker ko. <laughs> <laughs> Ay, my job. Kaya rin yan ako po. O, oh, diba? Nasasulya pa may Katrina vlog. Ayan, no? Oh. Binisita larago kaya kami, o. Oh. Kalaguna, oh. o. Oh. O. Oh. Ay. Tatakas na namin yung, ano, pag-apay. Hahaha. Takas na ni kanu no. kung <laughs> <lang>, pang service. <laughs> yeah. Oh, di ba? Lisa, ah, bisita na katamong Katrina. Oh, ako pa. Nina. Papa. Na? Papa. Papa me. Ah. kapatad na yung kaya. Ay, step pa Ah. Ika. Ay, step father. Na... Nino mama no, Mama. Mama no, Kay Silen. Kay Silen po. Ay, kay Silen. Ali ah, me war wow, wow. Kapatad ning kain eh. Uh, ah. Yeah. Nene. <tid> nene> Wo. Patad ne pala. <laughs> Ay, Gary, doon nyo. Eh, mahilig mag-comment ka na ako. Alaka nung kwenta yung <laughs> ko. Magkatulad na ito. Comment na, wey. Nagmasa tiya pa. ayaw wala mo rin i-comment. Tama ko tayo i-comment, niya. Ayan, may pabisita <laughs> na rugugeng kay <pabisita laughs> ko. Kaya tindahan ko, oh. Ne? Kasaya ako. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan po, e, ko Malago. Pekapangalanin, baby. Ayan. Ayan, po, ya, malago. mas malagoy ito, ito, malago itong mga itong, ayan. oh lemme na, oh. <laughs> Oo. Maswelo na. Ay, wakalago na. <laughs> Ang asawa ng Gary Duron niya yan, o. na, kaswelo oh. na, o. Kaswelo na? Ay, kaswelo natin yung anak, cute. Bakit na ako, ma? Akit ka. Ayan. Diba? Binisita na ako, o. Kasaya akong kasaya ang hining aldong ay meron. Ang mo, ma. Ang tayo na may comment.